Ang motorsiklo sa tricycle na ito ay may diferensya sa bushing ng idle gear, kaya binabaklas natin ang parte sa kanan ng makina. Sa video na ito ay ipapakita natin ang pagkabit ng crank gear assembly, idle gear at clutch assembly. Ito ang hitsura sa nabaklas natin na makina. Natanggal na natin ang clutch assembly at crank gear assembly para makuha natin ang sirang idle gear. Kailangan lang natin linisin ang kanto ng makina para mapalitan ng bagong gasket. Bago natin tatakpan ang makina ay ikabit muna natin ang mga parte ng makina na tinanggal natin. Ganito ang pagkasunod-sunod sa pagkabit ng parte sa kanan ng makina. Unang ikabit natin ay ang crank gear assembly. Ito ang stopper ng crank gear na dapat ipasok dito sa loob ng kanyang clip. Kunin ang washer at ilagay sa dulo ng crank gear assembly. Ipasok natin dito sa butas ang dulo ng crank gear shafting at ilagay rin sa sariling butas ang dulo sa return spring bago natin idiin papasok sa makina. Gumamit ng vice grip or kick lever para ikutin ang buong crank gear assembly na may tension sa spring hanggang makapasok ang stopper ng crank gear sa kanyang clip. Ito ang idle gear na nasira ang bushing. Pinalitan na natin ng bagong bushing. Ito ang parte ng idle gear na dapat natin ilagay sa loob. Ganito ang posisyon ng pagkabit sa idle gear. Huwag natin baliktarin para hindi ma-disalign ang gear at masira agad. Idiin ng maayos hanggang makalabas ang shafting ng makina. Ilagay ang circlip gamit ang circlip pliers. Tingnan ng mabuti ang circlip kung maayos ba sa pagkalagay. Lagyan ng engine oil ang clutch shafting na pagkabitan sa clutch assembly para malambot ipasok ang clutch housing. Lagyan rin ng engine oil ang bushing ng clutch housing bago ipasok. Idiin ang clutch housing at ilagay ang spacer. Ipasok ang inner clutch pressure housing. Ilagay ang washer at nut sa clutch shafting. Higpitan ng kamay ang nut at gamitin ang impact drill habang nakahawak tayo sa inner clutch pressure housing na hindi masama sa ikot.
Ilagay ang clutch plate para proteksyonan ang inner clutch pressure housing na hindi mapudpud sa clutch lining. Titingnan natin na makapal pa ba ang clutch lining bago natin ilagay. Tapos, clutch plate ulit kasunod sa clutch lining hanggang malagay natin ang limang clutch lining. Pero, kailangan na ang katapusan ay clutch plate para hindi mapudpud agad ang outer clutch pressure housing. Ikabit ang ball bearing, additional washer, at clutch release shaft sa outer clutch pressure housing bago ilagay. Palagi natin lagyan ng additional na washer kung makapal pa ang lining para mahaba ang clearance sa paghatak ng clutch cable. Itong additional washer ay hindi ito kasama sa original na manufacturing design. Ilagay ang apat na tension spring at apat na bolt. Gamitin ang impact wrench sa kunting higpit lamang at huwag sobrang higpit. Lagyan ng screwdriver ang butas sa clutch housing at ikabit sa ibang parts para maging stopper ang screwdriver na hindi umikot habang naghigpit tayo. Palagi tayo gagamit na manual tools sa paghigpit kahit anong bolt sa makina para makontrol natin ang paghigpit na hindi malustrid or mabali ang bolt. Iwasan ang paggamit ng impact drill kung maghigpit ng final. Ang impact drill ay gagamitin lamang sa pagtanggal ng mga nut at bolt sa makina dahil ang makina ay gawa sa malambot na aluminum na daling malustrid. Tingnan ng mabuti ng kumpleto at tama ang pagkalagay sa mga parte ng makina bago natin tatakpan. Maraming salamat po sa pagpanood sa video na ito. Huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell sa YouTube channel na ito.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time.